LDR. Relasyong lupa at langit ang pagitan. Dahil sa distansya ang dahilan. Relasyong iniiwasan ng karamihan dahil ito'y para sa matatag lang. Para sa iba, wala itong patutunguhan dahil puro pangako lang kung minsan. Ito ang relasyong puno ng sakripisyo, pagtitiis, at pagtitiwala. Relasyong puno ng paghihintay, puyatan, at minsan pagluha. Yung tipong minsan mapapagod ka na, pero di mo magawang sumuko dahil mas matibay ang pagmamahal mo sa kanya. Yung tipong iiyak ka na lang dahil miss na miss mo na siya. Bawat araw sa paggising mo, siya agad ang naiisip mo. Yung di mo man siya makasama, isang tawag niya lang, sobrang masaya ka na. LDR. Para lang yan sa dalawang taong pinatibay ng pagmamahal na kayang panindigan ang sitwasyong pinasukan. LDR. Para lang sa dalawang taong marunong makontento. LDR. Para lang sa taong malayo man ang mahal, hindi siya maghahanap ng iba. Sa mga taong nagsasabing ang LDR ay di magtatagal at sandali lang, subukan niyong pasukin ito nang maintindihan niyo ang saloobin ko. Hindi distansya ang basihan para masabi na ang isang relasyon ay pangmatagalan. Hindi sa lahat ng pagkakataon, pag malapit, masasabi natin na ang relasyon nila ay walang hangganan. Magkalayo man, maaari pa rin maging matibay at masaya. Dahil ang salitang kontento ay nasa inyong dalawa. Hindi porket magkalayo ay maghihiwalay na. At hindi porket magkalapit ay kayo na. Dahil ang landas nyo ay pwede ding mag-iba. Hindi porket hindi mo siya kasama ay may iba na siya. Dahil kung talagang mahal mo siya, magtitiwala ka ng walang pagdududa. Oo. Oo, magkalayo kayo. Hindi mo siya makasama. Hindi mo siya mayakap at mahalikan man lang. Pero tanong ko lang, yun lang ba ang basihan ng relasyong pangmatagalan?
Hindi man kayo magkasama, ang mahalaga, puso't isip niyo'y iisa. At hinaharap niyo ang bawat bukas na matatag para maipanalo ang relasyong nasimulan niyo na. Tiwala lang. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay magkalayo kayo. Dahil ang araw ay lilipas din. Kapit ka lang at maging matatag. Dahil malay mo sa paggising mo, mukha niya sa'yo'y bubungad at nagsasabing, "Mahal, salamat. Salamat dahil hindi ka sumuko. Mahal, salamat dahil hindi ka bumitaw. Salamat dahil ang taong naghatid sa akin nung ako'y umalis ay naghintay pa rin hanggang sa aking pagbabalik."